Sa takbo ng kasaysayan, napakalalim ng bakas ng pag-uusig laban sa mga Kristiyano. Libo-libong tao ang pinahirapan, kinulong at pinatay. Ang tanging kasalanan lang nila ay ang maniwala kay Kristo. At ang masakit, hanggang ngayon may mga lugar sa mundo kung saan nagpapatuloy ang ganitong kalupitan. Isa sa pinakamatinding halimbawa ay North Korea. Bawal dito ang Biblia at bawal ka din ditong maniwala sa Diyos, kundi ay papatayin ka. Sa ilalim ng isang rehimeng mabagsik at walang awa, ang mga mananampalataya roon ay nabubuhay bawat araw na may takot. Dumadanas sila ng torture, sapilitang paggawa, habang buhay na pagkakakulong. At sa pinakamatindi, martyrdom, ibig sabihin ay pagpatay dahil sa pananampalataya. Pero ang nakakamangha, sa kabila ng takot, hindi namamatay ang pananampalataya doon. Patuloy nilang pinanghahawakan ang ebanghelyo kahit nagbabayad sila ng napakalaking halaga. Kaya naman sa video na ito, titingnan natin ng malinaw. Ano ba talaga ang buhay ng mga Kristiyano sa North Korea? Paano nagsimula ang matinding pag-uusig na ito? At paano nananatiling matatag ang kanilang pananampalataya sa gitna ng panganib? Makikita natin kung paanong sa gitna ng dilim, kumakalat pa rin ang liwanag ng Ebanghelyo. Napakaganda ng video na ito, kaya hinihikayat kita na tapusin ito hanggang sa dulo. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. Mahigit pitong dekada na ang lumipas, pero hindi pa rin natatapos ang tensyon sa Korean Peninsula, ang rehiyon ng North at South Korea. Dati, iisa lang silang bansa, iisang wika, iisang kultura, iisang kasaysayan. Pero ngayon hinahati sila ng isa sa pinakabinabantayang border sa buong planeta, ang demilitarized zone na nasa tatlumpu't walong parallel. Ibig sabihin ay ang linya na naghihiwalay sa dalawang Korea. Paano ba nagsimula ang pagkakahating ito? Noong early twentieth century hanggang World War Two, sinakop ng Japan ang Korea. Mataas ang buwis. Pinapasok ang mga kabataan sa Japanese Army. Matinding pang-aapi ang inabot ng mga Koreano. Pagkatapos matalo ang Japan noong nineteen forty-five, lumitaw ang bagong problema. Ang hilagang bahagi ng Korea ay napunta sa impluwensya ng Soviet Union, Russia ngayon. Habang ang timog bahagi ay sinamahan ng United States para pigilan ang pagkalat ng komunismo. Sa madaling salita, North Korea, komunismo ng Soviet Union. South Korea, demokrasya at kapitalismo kasama ang U S. Dapat sana magkaisa muli ang bansa sa ilalim ng isang gobyerno, pero hindi nagkasundo ang dalawang panig. Parehong malakas ang ideolohiya, parehong ayaw magbigay. Kaya sa huli nabuo ang dalawang magkahiwalay at magkalabang bansa, North Korea at South Korea. Pagkatapos ng pagkakahati ng Korea, mabilis na umangat sa kapangyarihan si Kim Il-sung, ang lolo ng kasalukuyang pinuno na si Kim Jong-un.
Kasama ng suporta ng Soviet Union, ibig sabihin Russia noong panahon ng Cold War, siya ang tuluyang nagkontrol sa Democratic People's Republic of Korea o ang bansang kilala natin ngayon bilang North Korea. Samantala sa timog bahagi naman si Syngman Rhee ang naging unang presidente ng Republic of Korea na ngayon ay South Korea. Noong nineteen fifty naglaban ang dalawang panig sa tinatawag na Korean War, isang brutal na digmaan na natapos lang noong nineteen fifty-three dahil sa isang armistice agreement o kasunduan para pansamantalang ihinto ang labanan. Kasama sa kasunduang iyon ang palitan ng mga prisoners of war, ibig sabihin ay pagpapalaya ng mga sundalong nahuli ng kalaban. Libo-libo ang pinalaya ng Communist forces at mahigit kalahati sa kanila ay mga taga South Korea. Pero dito nagsimula ang panibagong trahedya. Kahit sinabing palalayain sila pabalik sa South, marami sa kanila ang hindi na nakauwi. Imbes na pauwiin, isinakay sila sa mga tren mula Pyongyang Station, pero dinala sila sa mga minahan ng uling sa dulong Hilaga, malapit na sa border ng China. Doon marami ang namatay sa gutom, hirap at pag-abuso. Dahil naghalo-halo ang populasyon habang nagkakagulo ang digmaan, naging mahirap tukuyin kung sino ba ang taga-North at taga-South. At ginamit ito ni Kim Il-sung para maglinis ng sino mang posibleng maging kalaban niya. Pagkaraan ng pagkakahati ng Korea, mabilis na sumikat si Kim Il-sung, ang lolo ni Kim Jong-un, bilang pinakamakapangyarihang tao sa hilagang bahagi ng peninsula. Dahil suportado siya ng Soviet Union, tuluyan niyang inangkin ang pamumuno sa tinatawag na Democratic People's Republic of Korea o ang North Korea na kilala natin ngayon. Sa timog naman si Syngman Rhee ang naging unang pangulo ng bagong tatag na South Korea. Noong nineteen fifty, sumabog ang digmaan sa pagitan ng dalawang panig. Tatlong taon silang naglaban hanggang sa lumagda sila sa isang armistice agreement noong nineteen fifty-three, isang kasunduang pansamantalang huminto ang putukan pero hindi nagbalik ang tunay na kapayapaan. Kasama sa kasunduang iyon ang pagpapalaya ng mga prisoners of war. Libo-libong bilanggo ng Communist forces ang pinalaya, karamihan ay mga taga South Korea. Ngunit dito nagsimula ang isa sa pinakamadilim na panlilinlang sa kasaysayan ng peninsula. Habang nagkakagulo ang digmaan, naghalo-halo ang populasyon. Naging mahirap tukuyin kung sino ang taga-North o taga-South at ginamit ito ni Kim Il-sung bilang dahilan para simulan ang isang malawakang pagpupurga sa sino mang maaaring tumutol sa kanyang kapangyarihan. Pagsapit ng labinsyam na raan anim na pu hanggang labinsyam na raan pitumpu, naitayo niya ang isang rehimeng nakabatay sa takot. Bawat mamamayan ay dumaan sa walong uri ng background check, pati ang kasaysayan ng kanilang mga ninuno, pamilya at sino mang kaanak.
Mula roon nilikha ang isang sistemang sosyal na kasing tigas ng bakal. Ang ranggo ng bawat tao ay nakadepende sa pinagmulan at ang ranggong ito ay namamana. Kung ipinanganak kang nasa ibabang antas, doon ka na mananatili habang buhay, pati na ang mga anak at apo mo. Dito rin ipinanganak ang isang uri ng komunidad na napakabagsik ng kontrol. Ang Inminban, maliliit na grupo ng humigit kumulang dalawampung pamilya na binabantayan ng isa't isa at may tungkuling i-report kahit ang pinakamaliit na kahina-hinalang kilos sa gobyerno. Sa sistemang ito, hindi lang gobyerno ang nagmamatyag, maging ang mismong kapitbahay mo. Sa edukasyon naman, sapilitang nag-aaral ang lahat hanggang edad labinlima. Ngunit pagkatapos noon, ang karapatan para magpatuloy sa secondary school ay para lamang sa mga batang kabilang sa mataas na klase ng lipunan. Ang ilang batang babae na maganda o matalino ay inaakay papasok sa personal na serbisyo sa loob mismo ng palasyo ni Kim Il-sung. Dahan-dahang inukit ng gobyerno ang kaisipan ng mga tao. Tinuturuan ang mga bata na mahalin ang party, sundin ang estado, kamuhian ng Amerika at kilalanin si Kim Il-sung hindi lang bilang leader, kundi bilang ama, tagapagtanggol at halos tagapagligtas. Hindi lang nila binabago ang pag-iisip ng tao, kundi sinusubukan nilang baguhin ang mismong human nature. Sa gitna ng lahat ng ito, ipinakilala ni Kim Il-sung ang ideolohiyang Juche na nangangahulugang self-reliance o pag-asa sa sarili. Hinaluan niya ito ng Marxist at Leninist na turo, pero binigyan ng matinding pagkanasyonalista. Sa ilalim ng Juche, pinalabas na ang mga Korean ay isang espesyal at piling lahi na may natatanging tungkulin. Ipinangaral na ang lakas ng isang tao ay nagmumula sa kakayanang isuko ang sarili at unahin ang ikabubuti ng buong bansa. At ang kolektibong kalooban ng lipunan ay dapat pamunuan ng isang ganap na leader. Walang iba kundi si Kim Il-sung. Sa ganitong paraan, nahubog ang North Korea mula sa takot, mula sa propaganda at mula sa ideolohiyang itinuring ang isang tao na higit pa sa isang pinuno. At sa parehong panahon, unti-unting nawala ang kalayaan, boses at pagkatao ng milyon-milyong mamamayan. Sa loob ng North Korea, nanatiling matatag ang ideolohiyang tinatawag na Juche, ang doktrinang naging gulugod ng pamumuno mula pa sa tatlong henerasyon ng pamilya Kim, Kim Il-sung, Kim Jong-il at si Kim Jong-un na namumuno ngayon. Ang Juche ay nakasentro sa matinding paniniwala sa self-reliance o pag-asa sa sarili, kaya ganoon na lamang ang pagkahumaling ng bansa sa pagiging hiwalay at sarado sa mundo. Sa unang tingin parang simpleng konsepto lang ito ng pagiging independent. Pero sa totoong buhay, ang ganitong ideolohiya ang nagtulak sa bansa sa mga panahong halos ikamatay ng mamamayan ang gutom.
Gaya noong mid nineteen nineties kung saan libo-libo ang namatay sa matinding famine. Sa halip na humingi ng tulong, mas pinili ng pamahalaan ng isolation dahil sa takot na magmukhang mahina sa paningin ng ibang bansa. Dito naging malinaw ang problema, hindi na tao ang inuuna, kundi ang ideolohiya. Ang buhay ng mga mamamayan ay parang isinakripisyo para mapanatiling buhay ang mithiin ng partido at ang personalidad kulto ng pamilya Kim. Dahil dito, hindi nag-atubili ang gobyerno labagin ang karapatang pantao, magsara ng bansa at itaas ang pamilya Kim na parang banal na figura na dapat sambahin. Sa North Korea, bawal ang anumang impormasyon mula sa labas. Walang internet para sa ordinaryong tao, walang access sa ibang kultura at tanging bersyon ng kasaysayan ng gobyerno ang pwedeng ituro sa mga bata. Sa murang edad, tinuturuan silang tingnan ang pamilya Kim bilang tagapagtanggol, gabay at halos parang Diyos ng bansa. Ang lahat ng ito ay bahagi ng malawakang indoctrination, isang sistemang dinisenyong tanggalin ng anumang paniniwala na hindi tumutugma sa Juche. Bagamat nakaugat sa communism at Leninism, mismong ibang komunista na sa ibang bansa ang kumukondena sa Juche. Para sa kanila, hindi ito tunay na ideolohiya kundi isang fanatic system na umiikot sa kapangyarihan ng iisang pamilya. At makikita ang bunga nito sa politika, ekonomiya, teknolohiya at pakikitungo sa ibang bansa. Sobrang atrasado ang North Korea kumpara sa halos lahat ng karatig nitong bansa. Kamakailan, inilathala ng The Economist, isang kilalang English weekly magazine, ang sinabi ng manunulat na si Thomas Belke. Ayon sa kanya, ang Juche ay hindi lang ideolohiya kundi may lahat ng elemento ng isang relihiyon. May tinatayang labing siyam na milyong tagasunod na naniniwalang may divine o banal na katangian ang tatlong henerasyon ng pamilya Kim. Sa laki ng paniniwalang ito, para itong isang kulto na nakakuha ng milyon-milyong deboto. Sa bansa, labis ang paggalang sa pamilya Kim. Si Kim Il-sung ang tinaguriang eternal president, pinakikilalang tagapagligtas na nagdala raw ng bansa sa tagumpay mula nang maitayo ito hanggang sa huling bahagi ng twentieth century. Ang anak niyang si Kim Jong-il, kilala bilang beloved leader, ay itinuturing ding bayani na nagpatibay sa partido. At ngayon si Kim Jong-un ang may hawak ng trono at tungkulin niyang tiyaking patuloy na ituturing bilang sagradong pamilya ang kanyang mga ninuno. Para mas maintindihan kung bakit nagkaroon ng ganitong uri ng extreme devotion, kailangang balikan ng tanong, ano ba ang mga relihiyon at paniniwala sa Korea bago dumating ang ideolohiya ng mga Kim? Paano pumasok ang Christianity sa peninsula? At ano ang nagtulak para umabot sa ganitong matinding pag-uusig sa mga Kristiyano? Bago pa man mabuo ang North Korea, may malalim ng kasaysayan ng pananampalataya sa rehiyon.
Libong taon na ang tradisyonal na relihiyon sa Korea. Noong fourth century, pumasok mula China ang Buddhism. Pagsapit naman ng around year one thousand, lumaganap ang Confucianism na isa ring impluwensyang galing China. Unti-unti nitong hinubog ang kultura, pag-iisip at sistemang panlipunan ng mga Koreano. Sa paglipas ng panahon, unti-unting nabuo ang religious landscape ng Korea sa pinaghalong Confucianism, isang tradisyong nakasentro sa moralidad at respeto sa pamilya na mas malakas sa mga lungsod, at Buddhism, isang relihiyong nakatuon sa kapayapaan at pag-unawa na mas laganap sa mga probinsya. Ito ang dalawang pananampalatayang matagal nang humubog sa pag-iisip ng mga Koreano. Pero pagdating ng late eighteenth century hanggang nineteenth century, tahimik pero mabilis na kumalat ang Christianity. At hindi ito basta simpleng paglipat ng relihiyon. Ginamit ng Diyos ang iba't ibang paraan para buksan ang puso ng bansa. Revival meetings, modernong medisina, edukasyon, at maging ang kilusan para sa kalayaan. Isang mahalagang pangyayari ang nagbukas ng pinto. Noong eighteen eighty-four, dumating sa Korea ang American medical missionary na si Horace Allen. Sa isang napakapalad na pagkakataon, nagawa niyang pagalingin ang kapatid ng reyna. At dahil dito, biglang naging palangiti ang gobyerno sa mga misyonero. Dahil sa kabutihan at serbisyong dala ng modern medicine, nagkaroon sila ng pabor at respeto. Mula roon, pinayagan silang magtayo ng mga paaralan at ospital. Lumawak ang impluwensya ng Christianity, kaya kalaunan ay nagtatag sila ng two hundred ninety-three colleges at forty sa buong bansa. At kung may sentro ng Kristyanismo noon, walang iba kundi ang Pyongyang. Oo, ang Pyongyang na kilala ngayon bilang capital ng North Korea. Noong nineteen oh seven, tinawag itong Jerusalem of the East dahil sa lakas at sigla ng Christian community sa lungsod. Unti-unting humina ang tradisyonal na relihiyong shamanism, pati Buddhism at Confucianism dahil sa paglawak ng Christian faith. Ngunit dumating ang nineteen ten at sumalakay ang Japan. Sapilitang ipinasok ng mga Japanese ang Shintoism, ang sariling relihiyon ng Japan, at sinubukang burahin ang kulturang Koreano. Pero ang hindi nila inasahan, lalong naging matindi ang koneksyon ng Christianity at Korean nationalism. Para sa maraming Koreano, ang pagiging Kristiyano ay naging paraan din ng paglaban sa pagsakop. Dapat ding tandaan na bago pa ang nineteen forty-five, karamihan ng mga Kristiyano sa peninsula ay nasa hilagang bahagi. Ang lugar na ngayon ay tinatawag nating North Korea. Pagkatapos ng World War Two noong nineteen forty-five, hinati naman ng Soviet Union at United States ang Korea, Hilaga at Timog. Isang paghahating pansamantala lang sana, pero nauwi sa habang buhay na pagkakahati. Sa kabila ng ilang pagtatangkang magkaisa, noong nineteen forty-eight, kinilala ng Amerika ang Republic of South Korea at agad namang bumawi ang Soviets sa pagkilala sa Democratic People's Republic of Korea sa Hilaga. Sa bahaging iyon, umangat si Kim Il-sung, isang kilalang guerrilla leader, bilang pasimuno ng North Korea.
Sa panahon ng Cold War, mabilis umunlad ang North Korea. Oo, nung una, mas mayaman pa sila kaysa South Korea. Suportado kasi sila ng Soviet Union at lalo na ng China. Kaya nagawa nilang tapatan ng South Korea na hawak ng United States at ng United Nations. Ngunit hindi nagtagumpay ang magkabilang panig. Ang Korean War ay nagtapos sa isang armistice, hindi sa tunay na kapayapaan. Naiwan ng milyon-milyong patay at isang bansang nabiyak sa dalawa, parehong sugatan at parehong hindi manalo. Pagkatapos ng Cold War at nang bumagsak ang Soviet Union, biglang nanghina ang North Korea. Wala na ang pangunahing taga-suporta nila at dito nagsimula ang matinding paghihirap na halos bumura sa dating kasaganahan ng bansa. Dahil sa matinding takot ng North Korea sa Estados Unidos, nagsimula silang magmadali sa pagdevelop ng nuclear weapons, mga sandatang kayang makawasak ng buong lungsod mula late nineteen hundreds hanggang sa unang dalawang dekada ng twenty-first century. Dahil dito, nagpatupad ang iba't ibang international organizations ng mabibigat na sanctions. Ibig sabihin, pinutol nila ang kalakalan at suporta sa North Korea. Unti-unti itong nagresulta sa pagkalugmok ng ekonomiya ng bansa. Sa ilalim ng ideolohiyang Juche, ang paniniwala sa self-reliance o ang ideyang dapat kayang mabuhay ang bansa ng hindi nakadepende sa iba, pilit na naging independent ang North Korea pagkatapos ng Cold War. Mas pinili nitong makipagkalakalan halos sa China at Russia lamang at binuo ang pilosopiyang military first kung saan inuuna ang pagdevelop ng armas kaysa kapakanan ng mga tao. Para sa kanila, ang pinakamahalagang layunin ay magkaroon ng sapat na lakas militar para protektahan ang sarili laban sa anumang bansa, lalo na sa Estados Unidos, kahit ang kapalit ay gutom, hirap at kabagalan ng ekonomiya. Dahil sa paulit-ulit na sanctions at sobrang taas ng gastos sa militar, nanatili pa ring marupok ang ekonomiya ng bansa. At dahil dito, hindi lamang mga Kristiyano ang naghihirap, pati karaniwang mamamayan. Marami ang nabubuhay sa matinding kahirapan, maliban na lang sa iilang government elites. At mukhang wala ring pagbabago sa lalong madaling panahon. Simula pa nung nakaraang siglo, sistematikong inalis ng Kim Dynasty ang sinumang tutol sa kanila at wala silang ipinapakitang interes makipagkasundo sa international community. Noong umangat sa kapangyarihan si Kim Il-sung, karamihan ng mga Kristiyanong nakatira sa Hilagang Korea ay napilitang tumakas papuntang South Korea. Simula noon, mahigit seventy years ng kontrolado ng pamilya Kim ang North Korea. Si Kim Il-sung ang namuno mula nineteen forty-eight hanggang nineteen ninety-four. Sinundan ng anak niyang si Kim Jong-il mula nineteen ninety-four hanggang twenty eleven at ngayon ay pinamumunuan ni Kim Jong-un mula twenty eleven hanggang sa kasalukuyan.
Sa ilalim ng pamumunong ito, ang mga Kristiyanong naiwan sa North Korea ay halos puro nakatago o pilit na tumatakas. Itinuturing pa rin ng pamahalaan ang Christianity bilang impluwensya ng kanluran at isang banta sa ideolohiya ng bansa. Sa sistemang ito na nakasentro sa absolutong pagsunod sa pamilya Kim, ang kahit anong pagtatangkang tumakas ay tinuturing na treason o pagtataksil. Kaya ang tanging paraan ng pagtakas para sa maraming Kristiyano ay ang China border, isang lugar na napakahirap pero mas posible kumpara sa South Korean border na siyang pinakamilitarized na border sa buong mundo. Ang iba naman wala nang magawa kundi magtago at magpakatatag. Isinasagawa ang pananampalataya sa pinakamalalim na lihim. Dahil dito napakahirap malaman kung gaano karami talaga ang Kristiyano sa North Korea. Pero ayon sa Open Doors, tinatayang nasa four hundred thousand sila, halos one point five percent ng buong populasyon. Sa bilang na ito, humigit kumulang fifty thousand hanggang seventy thousand ang nakakulong sa napakahirap na political prisons at labor camps. Ang dahilan, para sa gobyernong authoritarian, ang isang Kristiyanong may hawak na Bible ay parang kaaway ng Estado. May batas silang tinawag na Law Against Reactionary Thought, ipinasa noong December twenty twenty, na nagsasabing ang pagiging Kristiyano o pagmamay-ari ng Bible ay isang mabigat na krimen na dapat parusahan ng buong higpit. Sa North Korea, isa ang pagiging Kristiyano sa pinakadelikadong bagay na maaaring gawin. Kapag nalaman ng authorities ang pananampalataya ng isang tao, maaari siyang ipadala sa political prison, isang lugar para sa mga itinuturing ng Estado na banta sa gobyerno. Pero ano ba ang nangyayari sa loob ng mga kulungang ito? Pinipilit nilang gumawa ng sobrang bigat na trabaho, halos walang pahinga, katulad ng pinagawa noon sa mga Jewish prisoners sa Nazi concentration camps noong World War Two. Kung mahirap na ang buhay sa labas dahil sa kakulangan ng pagkain, gamot at pangunahing pangangailangan, mas nakakatakot ang sitwasyon sa loob. Walang pahinga, walang karapatan at unti-unting bumabagsak ang kalusugan. Ang mga bihirang nakaligtas at nakalabas pagkatapos ng sentensya ay may iisang paglalarawan. Araw-araw ay parang walang katapusang bangungot. Pero sa lahat ng bilanggo sa North Korea, ang pinakamatinding hirap ay dinaranas ng mga Kristiyano, pati ng mga taong pinaghihinalaang may konspirasyon laban sa Estado. Kapag nahuli sila, ipinapadala sila sa Kwanliso, isang kilalang political concentration camp. Ibig sabihin lugar ng habang buhay na forced labor, torture, gutom at walang anumang karapatang pantao. At sa bansang ito, hindi lang ang Kristiyanong nahuli ang nagdurusa. Kapag may isang taong ikinulong dahil sa pananampalataya, malaking posibilidad na pati ang buong pamilya niya ay damay, ina, ama, asawa, anak. Lahat ay maaaring isama sa kulungan at tiyak na pahihirapan habang buhay nang walang pag-asang makalaya. Dahil dito, ang bawat Kristiyano sa North Korea ay napipilitang itago ng lubusan ang kanyang pananampalataya. Maging ang pinakamalapit na kamag-anak ay maaaring maging banta. Dahil sa takot, gutom at pangako ng pribilehiyo, may mga pamilyang nagagawa ang hindi inaasahan. Isumbong ang sariling magulang, kapatid o anak kapalit ng kaligtasan nila. Sobrang higpit din ng kontrol ng pulisya. May mga biglaang raid sa mga bahay, sa mga baryo at maging sa mga paaralan para pilitin ang mga bata na ilantad ang sekreto ng kanilang pamilya. Ang ganitong kapaligiran ay halos nagpapawalang sala sa kahit anong uri ng pagtitipon. Kaya maging ang simpleng pagsasama-sama para magdasal ay nagiging imposibleng misyon. Noong May twenty twenty-three, limang miyembro ng isang pamilya ang inaresto dahil nagtipon-tipon lamang sila para magdasal at mag-aral ng Bible. Kinuha lahat ng Christian literature sa kanilang bahay at ayon sa report, ilang linggo na raw silang minamanmanan matapos may mag-tip sa authorities. Sa North Korea, sapat na ang pagkakaroon ng Bible kahit isang pahina lang para makulong habang buhay. Pero sa kabila ng panganib, may mga Kristiyano pa ring palihim na nagdadala ng salita ng Diyos sa bansa. Karamihan sa mga North Korean ay hindi man lang nakakakita ng tunay na Bible, kaya ang mga underground Christians ay natuto ng isang napakalakas na sandata, pagmememorya. Sa ganitong paraan, kahit mabawi man ang Bible, mananatili ang salita ng Diyos sa kanilang puso. Sa harap ng ganitong hirap, napapaalala natin ang sinabi ni Apostle Paul, isang taong minsan ding kinulong dahil sa kanyang pananampalataya, na ang mensahe ng Diyos ay hindi kayang ikadena. At totoo ito sa North Korea. Kahit paulit-ulit silang ikinukulong, sinasaktan, tinitorture at pinapatay dahil sa pangalan ni Kristo, hindi nawawala ang apoy sa kanilang puso. Ang pananalig nila ay parang ilaw sa pinakaitim na gabi, liwanag na hindi kayang patayin ng kahit sinong diktador. Ang bawat palo na natanggap nila, bawat luha, bawat buhay na nawala sa loob ng kampo, lahat iyon ay nagiging buhay na saksi ng isang katotohanang mas makapangyarihan sa anumang sandata. Hindi mapipigilan ng tao ang ebanghelyo. Hindi ito nakatali sa lupa, hindi nakakulong sa pader ng kulungan, at lalong hindi natitinag ng isang rehimeng kayang pumatay pero hindi kayang patahimikin ang katotohanan. At habang mas tumitindi ang dilim, lalo pang nagliliwanag ang pananampalataya ng mga Kristiyanong handang mag-alay ng buhay para sa Panginoon. Pero ang apoy ng pananampalataya ng mga Kristiyano sa North Korea ay hindi nakatali sa tanikala ng tao. Ito ay nakatali sa Espiritu ng Diyos na hindi kailanman namamatay. Hindi kayang ikulong ng rehimeng iyon ang salita ng Diyos.
Kahit ituring pa nilang krimen ang pananampalataya, hindi nila kayang itali ang katotohanan. Sabi sa Second Timothy chapter two verses eight to nine, Remember Jesus Christ, descended from David, raised from the dead. I suffer hardship even to the point of being chained like a criminal. But the word of God is not imprisoned. Naalala ni Apostle Paul kung gaano kabigat ang pagdurusa niya noong panahong yon. Ang pagsunod kay Kristo ay hindi nagdala ng kayamanan o komportableng buhay, kundi pakikipagsapalaran, panganib at sakit. Habang nagsusulat siya ng mga salitang ito, kadena ang nakalagay sa kanyang pulso. Posibleng panahon din ito nang nasunog ang Rome, isang napakalaking apoy na marami ang naniniwalang sinindihan mismo ni Emperor Nero. At para takpan ang kanyang kasalanan, sinisi niya ang mga Kristiyano. Ipinahuli sila, pinahirapan at ipinapatay. At malamang kabilang si Paul sa mga inaresto. Pero kahit nakakadena si Paul, malinaw sa kanya ang isang katotohanan. Pwedeng ikulong ang tao, pero hindi ang salita ng Diyos. At hanggang ngayon patuloy itong umaalingawngaw sa buong mundo. Sa buong kasaysayan, walang librong mas maraming beses sinira, sinunog, pinagbawal, ininsulto o binago kaysa sa Bible. Ngunit nananatili pa rin ito. Sabi sa Isaiah chapter forty verse eight, The grass withers, the flower fades, but the word of our God stands forever. Tayo ay mahina, pero ang salita ng Diyos ay matatag, hindi nagbabago at hindi nasisira. Ito ang sandigan, ang proteksyon, ang kalasag at ang kaligtasan na pwedeng sandalan ng sino mang naniniwala. Sabi pa sa First Peter chapter one verses twenty-three to twenty-five, being born again through the word of God which lives and abides forever. For all flesh is as grass. The grass withers and the flower falls, but the word of the Lord remains forever. At totoo ito. Wala pang gobyerno, siyentipiko, pilosopo o diktador ang nakahinto sa paglaganap ng Ebanghelyo. Kahit saan may kadiliman, mas malakas ang pagningning ng liwanag ng Diyos. Sa mga lupaing tulad ng North Korea na tila nilamon ng takot at kalupitan, hindi natutulog ang Diyos. Nakikita niya ang bawat patak ng luha na hindi makita ng mundo. Naririnig niya ang bawat munting dasal na binibigkas sa bulong dahil bawal marinig ng kapitbahay o ng gobyerno. At alam niya ang katapatan ng mga Kristiyanong kumakapit pa rin sa kanya kahit ang kapalit ay buhay nila. Hindi sila nakalimutan ng Diyos at hinding-hindi niya sila kakalimutan. Ang Espiritu ng Panginoon ay malayang gumagalaw kahit sa pinakamasikip na kulungan. Siya ang lakas nila sa gitna ng paghihirap. Ang bawat Kristiyanong tumitindig sa pananampalataya sa North Korea ay nagiging buhay na patunay na kahit anong tindi ng dilim, hindi nito kayang patayin ang ilaw na nagmumula kay Kristo. At habang mas umiigting ang pag-uusig, lalo namang lumalakas ang apoy ng Ebanghelyo sa kanilang puso. Sa paningin ng mundo, talo sila, pero sa kaharian ng Diyos, lumalawak ang tagumpay.
Mas malinaw dito kaysa saan-saan man, hindi kayang talunin ng kadiliman ang liwanag na ipinagkaloob sa atin sa Calvary. At sa kabila ng lahat, gumagalaw pa rin ang Diyos. At ang kanyang iglesia ay hindi matitinag. Mga minamahal na tagapakinig, ang katotohanan ito ay dapat magpagising sa atin. Hindi lahat ng tao sa mundo ay malaya. Sa ibang bansa, ang pananampalataya ay may katumbas na kaparusahan, hindi pribilehiyo. At habang tayo ay nag-aaral ng Bible sa ating sala o simbahan, may mga Kristiyanong nagbabasa sa ilalim ng kumot o sa loob ng kuweba o pabulong sa gitna ng gabi dahil ang kapalit nito ay buhay. Kaya ngayon higit kailanman, tinatawag tayong manalangin. Ang panalangin natin ang isa sa kakaunting bagay na hindi kayang pigilan ng North Korea. Ito ang tulay na umaabot sa kanila kahit hindi tayo makapasok. At sana, ang kabayanihan nila sa gitna ng pag-uusig ay magtulak sa atin para pahalagahan ang kalayaang tinatamasa natin ngayon at ipagtanggol ito habang tayo ay may pagkakataon pa. Kaya ngayon inaanyayahan ko kayong makiisa sa isang taimtim na panalangin para sa ating mga kapatid sa North Korea at sa buong mundo.